Boss, pwede ba makisabay?
Bakit? Saan ka pupunta?
Sundan po natin puting kotse.
Anong gagawin natin? Teka, tulungan mo siya, Tony. Tulungan mo siya, Tony. Oh, ito ang ako. Yan, diretso lang. Ikot ha.
Saan ba?
Diretso lang ha, diretso lang ha, diretso lang ha.
Dito?
Honey, my love, so sweet. Total lang tayo magawa. Matulog na lang tayo. Ha?
Eh? Ano ka ba? Tanghaling tapat, ang init-init. Nakita mong hindi na nga kami maganda ugaga sa kaiisip ko anong gagawin natin sa problema natin eh. Dahil kapag nagawa nila yung tatlong kondisyon, wala tayong makukuha.
Ha! Ha! Kayo, huwag niyo sayangin yung pag-iisip niyo. Dahil alam ko na kung anong gagawin natin. Honey, my love, so sweet. Diskarte ko to.
Ano ka ba naman, Wilson? Pati ba naman si Suging tinalo mo? What's wrong with you?
Eh, hindi kasi syempre, nakakahiya sa'yo eh. Unang-una, birthday na birthday mo, wala man lang ako kariga-regalo.
Naku, ano ka ba naman? Okay lang yun. Kahit naman wala eh.
Talaga?
Mm.
Salamat ha. Okay, sorry ha.
Okay lang yun, kapatid. Ang mahalaga, nasa akin na to.
Talaga, sorry ha.
Okay lang yun, kapatid. Ang mahalaga, na ibalik na sa akin to.
Sorry talaga.
Okay lang yun, kapatid. Ang mahalaga, na ibalik na sa akin to.
Sorry ha.
Okay lang.
So, nakapag-sorry ka na, di ba? At yan naman, inabalik na sa'yo. So, pwede bang tama na, okay? Tara na.
Uging, sorry ha. Uging, sorry.
No?
Ha?
Wala yun.
Sorry talaga.
Ako pa.
Sige na, ha?
Mababa!
Tayo. Bakit po?
Hindi kayo! Mababa ko!
Eh, pala tayo eh.
Mababa! About!
Niyo ako.
Copy, copy, Roger. We're proceeding now. O, tara na. May gulo dun.
Pagod ka na? Oh, ikaw kasi. Pahinga ka muna.
Kala mo, obra ka dyan! Ano? Laban!
Tumulong na kayo, dali! Dali na!
Yes, sige! Baka mo! Yes, sige!
Julius! Banatan mo!
Ah! Mga pulis!
Julius! Antayin niyo ko!
Bilis!
Julius! Huwag niyo ko iwan!
Pulis! Ayan!
Huli nyo! Nanggugulo!
Mama, damputin niyo! Nanggugulo!
Sakay!
Yan! Damputin niyo!
Sakay na! Sakay na!
Hindi, hindi ho!
Doon na kayo magpaliwanag! Sakay na!
Sandali ho!
So bali po, attorney, under custody niyo sila.
Oho.
Pakipirmahan lang po.
De Guzman.
Sir.
Palabasin si Uging, saka si Wilson.
Yes, sir. Sino sa inyo si Uging tsaka si Wilson?
Ah, sir, ako yan.
Ako po yun! Ako po yun! Ako po si Uging! Ako po si Uging! Ako po si Uging!
Yeah.
Ako po si Uging!
Top.
Ako po si Uging!
Oh, ayos na. Sige. Sandali, sandali.
Thank you.
Ako po si Uging.
Oo, laya ka na nga eh. Sige.
Uging po, Uging.
Tara na, no?
Torne, paano ako?
Mabulo ka dyan!
Sino sa inyo si Bogart Romero?
Ako, sir.
Dahil sa magandang performance mo sa loob, binigyan ka ng presidential pardon.
Pero, kapapasok ko lang kanina.
Wala nang maraming sinasabi. Laya ka na.
Pero...
Wala nang pero-pero. Sige na, laya ka na.
Eh, yung Norberto, meron ho ba?
Wala.
Okay lang.
Hindi matay. Kaya pala ninyo ko pinalabas sa kulungan. Hindi na ka muna huya. Diri pa mo sa akong kama nagalaplapan. Mawala ka mo sa mundo. Ambot sa inyo. Maadirigit ka mo sa akong balay.
Ano daw?
Tani wala ka mo dire.
Ewan ko.
Ang ibig kong sabihin, niloko niyo ako.
Ah, o sige, sige, sige. Niloko ka na namin. O ngayon, anong problema mo?
Masakit, Minchi. Pinahigugma pa naman kita. At ikaw, Julius, nagtiwala ako sa iyo. Ngayon, matitikman niyo ang pait ng aking paghiganti. Mga bata!
Bakit po?
<laughs> Mga bata.
Ang kukulit niyo! Hindi kayo!
Ha? Okay. Hindi ka na. Hindi pala tayo eh.
Mga bata!
Dalhin sila!
Ay, dalhin daw?
Bakit?
Mga bata, siya ang dalhin nyo.
Ba't ako? Hoy! No!
Naiinip na ako.
Huwag kang mag-alala, sweetheart. Akong bahala. Kung hindi natin makukuha sa santong dasalan, sa santong paspasan natin dadaanin.
Hoy, alam mo, sa Monday may performance kami. I-impersonate ko si Ara. Ano kaya magandang spiel?
Bahala ka!
Ang sabi nila, purely silicone daw ang boobs ko. Pero hindi totoo yun. Hinaluan ko din ng karne para silicone karne.
Ha? Ay, ang anak ko!
Ay, ano yun? Huwag muna tayo magpanik, huwag tayo magpanik, huwag tayo magpanik, huwag tayo magpanik.
Bakit, anak?
Nay, ang dilim! Brown out ba?
Anak naman eh! Nagmamadali kami ng tatay mo, ha? Huwag ka na loloko! Halika na!
Aray, ang osteoporosis ko.
Talaga naman brown out eh.
Ay, ako, aray ko.
Yung batang yan, puro kalokohan, mana-mana sa ama.
Ko, hayaan mo na. Ganyan naman ang mga bata, di ba? Puro pangungulit. Hoy, alam mo, sa Tuesday, mas challenging moment of my life ang gagawin ko.
Ano?
Impersonate ko si Chiquito. Sinasabi ko na nga ba, sinasabi ko na ba, may masama nangyayari sa bahay.
Ano ba? Bakit, anak?
Miss ko na kayo eh. Tagal ko na kayo hindi nakikita.
Anak, nanggo-good time ka ha? May ginagawa kami ng tatay mo sa loob!
Next time, do not believe her. To Dolphy, may sikat palang anak na Hollywood star.
Oh, talaga?
Oo, kapatid nila Rolly Quezon, nila Sally Quezon.
Sino?
Si Michael Keaton.
Ay, nako, alam mo, nandadali na naman yan eh. Ginugood time na naman tayo niyan.
Oo, eto na nga. Kasi naman yung buhok mo ang kunat-kunat. Saan ka ba nagsususuot?
Hayaan mo na yon. Alam mo, Tiburcio, ako naman may kwento ako sa'yo.
Ano yon?
Alam mo bang nag-asawa na si June Encarnacion?
Yan ba kay Victor Wood?
Usog, usog. Ayan. Boss, hindi tayo kasya.
Pero ba? Baba!
Oo, tama.
Baba. Baba ka, baba.
Buti pa! Isa sa inyo mag-dive. Honey, halika! Dito tayo sa likod.
Aray, aray. Aray!
Dali! Bilisan nyo!
Oh, usog, usog, usog!
Game na, game na.
Mga ungas! Eh bakit yan ang pagdadriving nyo? Eh may piring ang mata niyan!
Oo nga, no. Baba, baba! Baba ulit.
Nyo! Mabuti pa, maiwan na isa sa inyo. Sumunod na lang sa hideout!
Oo, tama.
Okay!
Ay! Bilis! Dito, dito. Yan. Sakto. Ayun na.
Inay? Tinawag ako?
Ako yun?
Mga bakit nyo iniwan ang... Ikaw! Ikaw mag-drive! Teka! Marunong ka ba mag-drive?
Hindi, boss!
O ikaw na lang maiwan dito! Tapos sumunod ka sa hideout! Let's go!
Inay!
Sakay, sakay!
Tara! Anak! Anak ko!
Boss! Boss!
Sinasabi ko na nga ba? Somebody call 911! Somebody call! Tulungan niyo kami! Baby! Batman!
Oh, anong nangyayari?
Anak ko,
Oo, dinala doon, oh!
Sakay ho kayo! Habulin natin, dali!
Dali, dali! Dali ba? Aray! Ako! Ay! Teka! Ay! Ay! Sandali!
Boss! Boss! Para, para! Boss, pwede ba makisabay?
Bakit? Saan ka pupunta?
Sundan po natin puting kotse.
Ano? Sakay natin?
Oo, sige, nakakaawa naman eh.
Teka.
Salamat. Dulo!
Sana matagal na natin ginawa to. Pinahirapan mo pa ako.
Bakit?
Kala mo ba? Madaling magutal-utalan?
Sweetheart naman, ngayon ka pa magagalit, eh hawak na natin ang alas.
Pero hindi pa natin hawak ang pera.
Magsama kayo magpinsan.
Mga wala ka mo sa nguya! Ginigot pa ko diri!
Gapos na maigi yan.
Bossing, tanggalin na natin ang piring nito para magkita naman silang dalawang pinsan.
Okay, okay. Ano, sweetheart? Galit ka na sa akin, ano?
Huwag ka nang pumalag.
Boss!
Tingnan nyo.
Bilib naman ako sa'yo. Ang bilis mo.
Oo.
Oo nga, boss eh. Pero boss, parang may kutob ako. Parang nasundan tayo.
Ha? Bakit mo naman nasabi yan?
Aray, masakit yan ha. Masakit
Hindi ko alam eh. Pero malakas ang kutob ko.
Aray! Sa ngalangala.
Sige, siguro nyo!
Ay! Dali ay! Galagan mo! Attorney!
Ay! Attorney! Attorney! Ay, Diyos ko, anong gagawin natin?
Ano nangyari?
Tulungan mo siya, Tony. Tulungan mo siya, Tony. Oh, ito ang ako. Yan, diretso lang. Ikot ha.
Saan ba?
Diretso lang ha, diretso lang ha, diretso lang ha.
Dito? Oh! Attorney! Kaliwa! Kaliwa! Sa pool! Sa pool! Sa pool! Sa pool! Wala ka! Attorney! Dali! Isa pa! Sa pool! Sa pool na, no? Sa pool ako.
Wilson! Hoy! Hoy! Balik! Halika ba? Ba't mo ko iwan dito? Hindi mo ba alam kung gaano kalaki yun? Kung sakit ng katawan ang hanap mo, pwes, ito na ako.
Ikaw lang ang nakasakit sa kaibigan ko. Wilson, igaganti kita.
Dali mo, dali!
Teka, sandali. Tanggalin natin yan. Ako, ano ba nangyari ito? Teka. Yan. Oh, sige, tulungan mo sila. Tulungan mo sila. Ay! Ba't ito nakatali?
Ano, Toy? Ulit! Ano, sa pulnano? Ayoko na nga. Bahala na kayo.
Bogart! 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 Tulungan mo ko, Bogart! Bogart! Tulungan mo ako!